At halina kayo mga kapatid para tayo'y hindi gagabihin, ano? Maaga-aga tayo ngayon. Ah, maaga-aga tayo ngayon mga kapatid. Pero alam nyo, sabi ko nga po, no, pag halimbawa merong uh, ang uh, problema nila, ang haba-haba naman ika kasi ng pagkakatipon. Eh, alam nyo, sabi ko sa kanila, eh, dun sa sumasampalataya, walang mahaba, walang mahaba, mahaba. Eh, noong araw nga, si Pablo, inabot ng hating gabi sa pag, hanggang nakatulog pa si Eutico, eh, di ba? Sa kanilang pagkakatipon dun sa twenty-seven ng Gawa, sinasabi yun eh. Nung unang araw ng isang linggo, nung kami nagkakapisan para pagputol-putulin ang tinapay, si Pablo ang wika nangaral sa kanila. Nag-aakalang umalis sa kinabukasan, tumagal ang kanyang pananalita hanggang sa hating gabi. Yan. Eh, oh, di ganun lang talaga. Alam nyo, di na po issue yan pag sumasampalataya. Alam nyo, pagka ang kapatirang tinuturuan sa pag-iibigan, di ba yung iniibig mo, gusto mo kasama, gusto mo nakikita, gusto mo, di ba? Masaya ka pagkakasama mo. Eh, yung nga, mga barkadahan lang eh. Barkadahan lang na nag-iinuman, nagkukwentuhan, inaabot ng madaling araw sa pagkukwentuhan eh. Masaya sila. Bakit? Eh, kasi love nila ang isa't isa eh. Eh, yung mga kapatid na sumasampalataya, ako naniniwala po, no? Pagka ikaw sumasampalataya, di mo nga namamalayan, uy, gabi na pala, no? Eh, dahil nasa pakikipagkatipon ka sa mga kapatid na kung saan ikaw ay nakikipag-ibigan. Kaya nga, sabi yun sa atin, ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Eh, yung eh, hindi makatagal, eh, ganun talaga, ano? Eh, wala tayong magagawa. Eh, ganyan po dito sa M C G I. Talaga pong sanay po sa pagkakatipon na ang pinagkakatipunan eh hindi naman tungkol para sa gumawa ng kasamaan. Kung hindi, ang pinag-uusapan naman natin palagi, mga bagay po na ikabubuti, makapagpapatibay, yung ating paghahandog ng pagpuring awit sa Diyos, yung ating pong pagkilala doon sa salita ng Panginoon. At sa oras na ito, sige, para hindi na tayo lalimin ng gabi, kapatid na Rodel, tayo po ay magpapasimula na ng mga bagay na ibig nating magkaroon tayo ng awareness, Brad Rodel, na umpisahan na natin, ano,